Pinagbawalan ako magbukas ng pintuan dito sa India kahit daw na may tao sa labas dahil nga mag-isa lang ako ngayong araw. Nag-uulan-ulan na rin pala dito sa India at lahat pala sila ay umalis. Si Gurman nga din ay may pasok na rin sa school. Si Budget naman ay kasama si Mami G at Daddy G dahil may inaasikaso sila sa Delhi. Mga 5 hours ang travel papunta doon. Hindi na nga rin nila ako sinama kasi matatagalan sila sa biyahe kapag sumama pa ako. Ganito lang yung mga ganap ko ngayong araw. Ganito pala kapag wala si Budget sa buhay ko. Char. Sarap. Ang sarap. Yes.
Hello.
Ah.
Kinain ka na?
Oo.
Anong kain mo? Yan.
Charan!
Wow, ang sarap buhay. Hmm? Arte pa kung ano ba na, kayo niyo mo lagi. Sige.
Oo.
May deliver ba sa bahay? Wala pa?
Wala. May i-deliver ba? May expected ba?
Oo, pero huwag mo na buksan.
Wag na lang?
Oo.
Early morning in the India. Tapos yung asawa ko nang tulog. Di ba kahapon wala kami sa bahay, nood ko na yung vlog niya. Sobrang arte. Ano buhay ko? Wala si ba? Yan, tulog na si Sarah. Bawal magingay ha. Dandan tayo. Doon yung kape ko. Lagay ko na already. Yan, gawin natin. Tabi ka muna ate. Good morning! Tayo black coffee na lang para tanggal na yung ito bilbil. Healthy tayo umaga-umaga. Hindi katulad sa kanya na unhealthy. Alam niyo yung view from the room, diretso sa daan. Tapos umaga-umaga, may malamig hangin. Enjoy natin ha. Tapos kape natin. Hindi ako bawal labas ko tulad sa kanya. Siya ang bawal labas kasi baka nakaw na iba yung asawa ko. So hindi pwede siya labas habang wala anyone sa bahay. Kahit siguro man lang sa bahay, pwede naman siya konti labas. Pag ako dito, tapos daddy yun, iba lahat dito, pwede siya labas. Kita niyo paano takot ako nang wala yung asawa ko. Baka tulog lang ng sarap ng tenga ng asawa. Hindi natin kaya na walang daldal kasi iba yung bloodline namin kay si Sarah. Tahimik yung bloodline niya. Yung bloodline namin parang paggising na agad ng boiling. Ah, teka, may kulang pala. Meron siya na binili na biscuit. Bawal daw ako buksan ito. Yan, sarap yan. Sticks may almond. Ah. Tapon.
Ang ingay mo.
Ano yung guys?
Anong klaseng vlog na walang... Sige. Iba talaga yung gising niya. Iba talaga yung gising ko. Kala ko wala ito. Nahalata na kinain ako. Init mo na dito ulit. Kunwari you never touch. Pero medyo dadami na bawasan ko. Mga 6 to 7. The day she will remember na, ay, binili ko pala yung biscuit. Hindi tayo umamin na, anong biscuit yun? Ha? Hindi ko nakita. Bili mo ba? Kasi sa kwarto alam niya na lahat. Gising ka? Gising na si Multo.
Ayos mo na yung higaan.
Umaga-umaga, sakit sa tinga talaga na babae na ito. Sabihin mo mahal.
Happy birthday po.
Ah! <laughs> Kita niyo? Yan yung asawa. Una, ayos mo na yan. Tapos mamaya yung happy birthday. Dapat una sabihin mo happy birthday mahal. Hello? Are you listening to me?
Ihi ako.
Ihi mo. Ihi siya daw. Diretso pasok sa CR. Ngayon, since gising na siya, pwede na tayo ingay. Wala tayo problema. Yung true spot ko, sa kanya yung doon ha. She drink doon, buksan na pinto. Sa akin kasi pag inom ko kape, kailangan ko comfortable, di ba? Yan, ganyan. Habang hindi siya gising. Sarah! Gising mo na. Tingin mo na. May labas na yung sun, may labas na yung moon. Gano'n. So today is my birthday. Kita niyo, may wish ako. Tapos hindi ko na alam, punta kayo sa Fleetant page ha. Hindi ko alam sino na-edit na yung picture na yun. Kakahiya ako doon. Hiya ako talaga na umaga-umaga kita ko picture. Sino edit na yan?
Na-post na?
Next time, tingin mo lang ha. Ngayon kasi post na hindi ko nasabi anything. Gusto ko ng comment doon pero hindi ko na comment.
No, hindi mo lang na-appreciate, inedit nila yon.
Appreciate ko pero yung tingin mo yung pictures na lagay nila parang
Humihingi sila ng picture mo.
Joker sa circus.
<laughs> Humihingi, wala.
Hindi yun aesthetic na parang ko.
Sabi ko, gusto mo ba palitan?
Gusto ko papalitan. Siyempre, hunot.
Sige.
Tingin niyo sa Fleetant page ha, nalagay.
Pina-approve yun.
Kay sa'yo, diba? Yun, sabi ko, utak mo yun.
Walang iba eh. Ay, hindi ako.
Si black coffee na inam ko.
Ingay-ingay, aga-agang ingay-ingay mo. Anong bil nag-vlog mo?
Kita ko sa kanila na yung gising ko kaysa gising mo.
Uy, ang bastos mo.
<laughs>
Baba ka. Kita ni Mami Daddy, baba ka. Ah! Sarah. Buntis ka.
So?
Baba mo na ko.
Ikot mo, ikot mo, ikot mo, ikot mo. Ikot mo. Mabilis naman, ang bagal mo naman.
Paano? Paano?
<laughs> Ikot mo.
Oh my God. Kita niyo? Hindi, listen, I want to talk to you here. Tell me first, how you feel kahapon? Bakit ka bastos talaga? Sabihin mo na. Sabihin mo na. Di ba kita niyo sa mata niya kahapon, malungkot siya? Tapos may said, wala si Bunny dito. Ang sarap sa tinga yun, di ba? Minsan kasi hindi na ako alis lagi. Minsan lang naalis ako tapos pag alis ko, tapos bigla nang kita ko yung video na yun. Ay my God, parang yaban ako. Oh wow, someone is missing me badly. Tapos pagharap hindi siya umamin, hindi ko alam bakit mabigat na yan. Lahat na ko comment basa ko. Yung ibang video hindi ko nabasa lahat kasi madami. Kahapon kahit madami nabasa ko, sabi sila, tahimik na yung mundo mo ba, Sarah? Eh, bakit tawa ka tatawa? Inside smiling siya. Kahapon punta pala kami sa Philippine Embassy.
Happy birthday po.
Ganyan ba?
How you feel sa birthday mo?
I feel like today everyone will be at home. Lahat ng kaming kasama, family, meron.
Lalabas ba tayo?
It's up to you.
July 3 ang birthday ni Bunny, pero July 4 yung nasa papel niya. Kahapon dapat ang celebration kaso wala sila, kaya mamayang gabi pag nakauwi na silang lahat. Anong nangyari dyan?
Me, tapon yung coffee ko sa aesthetic vlog.
<laughs> Dito? Dito?
Ngayon kanina.
Wala, nagmamantsa ba yung coffee?
Yes. No plan.
Bakit may ano dyan sa bibig mo? Anong kinain mo?
Ha? Wala. Coffee lang yan.
<laughs> Sumabit-sabit pa sa ano, balbas mo.
Na. Hindi?
<laughs>
Wala. Coffee lang.
Yan sa gilid. Kita mo yung dila mo, may ano pa.
Investigate ka ba? Birthday? It's my birthday.
Kinain mo yung pandesal ko?
Hindi.
Kinain mo yung biscuit ko. <laughs> Tignan mo, ayan o.
Tinago ko din na para hindi mo nakita. Alam mo dati yung bili mo chocolate isang beses. Tinago ko. Tapos kalimutan mo, tapos kinain ko na.
Yung isa pa, wait lang, kita ko sa iyo.
Punyeta ka talaga.
Do you remember this?
<laughs> Inubos mo na.
Ito bigay sa kanya, tapos kalimutan niya na.
Sabi ko itago mo yung iba.
Tapos kalimutan niya na, tapos ubos na. Yun din plano ko sana sa biscuit.
Kaya yan yung result eh. Yan yung result.
Mamaya, balik ko yun. Pero hindi ngayon.
Akin na, patikim mo ako.
Hindi pwede ngayon kasi tago ko sa secret place. Next time tago ko, huli na.
Akin na please. Gusto ko tikman. Bani nagugutom na.
Tago mo yan, camera. Patay mo.
<laughs>